Mapagpalang araw po, kaibigan. Pagkain ni Summer, adobong manok. Ayan. Iwa-iwain ko maliit kasi yan pong gusto niya. Oh. Maliit. Ayan. Ano po ito? Ayan, iniwa ko na maliliit. Ayan. Balon-balunan at saka laman ng manok. O balon-balunan. Ulam namin adobo. Kaya ito, ginugunting kong maliliit. Kasi po, si Summer, si Chusia. Ayan. Ito yung laman. Ganyan po. Ayan. Kita nyo po, oh. Ayan. Ito yung paalmusal ko sa kanya. Alam nyo po, pag nag-alaga kayo ng aso, eh talagang kailangan todo mahal nyo yung aso nyo. Kasi sa lahat daw ng hayop, yung aso ang napakatapat sa kanyang amo. Ako pa naman, kasama namin siya natutulog. Ito na, maliliit na, oh. Yan. Oh, yung laman, yung balon-balunan. Oh, balon-balunan ito. Oh. Tsaka yung laman, oh. Ginunting-gunting ko. Ngayon, tsaka ko siya ibibigay sa kanya. Ano po? Si Summer. Yung kanyang pagkain.
Ayan si Summer, oh, nasa kwadra na po siya. Oh, Summer, oh. Kailangan po parang bata. Yan, oh. Ganyan muna sa simula. Oh. Yan. Parang bata. Kasi kailangan subuhan mo muna. Baklaseng hayop ito. Yan. Nahulog doon sa kanyang ano. Oh. Minsan ninulog ko doon sa lapag niya eh. Kasi may sapin naman, oh. Ito na. Sige na, oh. Ayan, oh. Nakita niyo po. Kaya, pati pagkain, kailangan sinusubuhan. Ay. Okay ka na. Ay, Summer, oh. Ayan. <clears throat> Kumakain na po. Sa pandapat magpagpasensyahan, siyempre, aso yan, <clears throat> ang ugali niya, kung anong ugali niya, pagpasensyahan mo siya. Ito po. Ayan si Summer. <clears throat> Nasa loob ng kanyang aula para kumain ng adobong manok. Laman ng manok at saka balon-balunan. Ganyan po yan, ano? Si Summer.
Ayan, kumakain po siya, no? Yung balon-balunan ng manok at saka laman. <laughs> Yan po si Summer, ang aking favorite pet. Konti na lang po yung kinakain niya, oh. Wala, no? Perfect. Tapos na. Ito. Wala na laman. Inihimod niya pa. Adobo eh. Ay. Kailangan nag-alaga kayo. Alagaan niyo po ng husto yung aso. Man best friend yan eh. Gaya ng inyong nakikita kay Summer. Alagang-alaga po yan. Oh. Summer. Oh. Yan. <laughs> Oh, katatapos lang mag-almusal. Oh, di po ba? Ay, oh, sige. Hanggang dito na lamang. At least nakita nyo po ang aking pag-aalaga ng aso. At ang pag-aalaga ng aso hindi po biro. Kailan lang po eh nasaktan yung paa, pinadoktor. Injeksyonan po siya. Binigyan ng gamot, kulang po sa 1,000. Eh kasi nga, man best friend siya.
Kaya ganun po. Kaya kayo po, pag mag-aalaga kayo ng hayop, especially dog, ialagaan niyo pong mabuti. Kasi yan naman po yung nararapat eh. Alagaan ng mabuti ang aso. Po, kaya hanggang dito na lamang kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Yan po, nakita niyo po si Summer, paano ko pinaghahanda ng kanyang almusal. Hindi po pinakakain ng tira-tira yan. Kailangan po, kung anong kinakain naming maayos, ganun din ang kanyang kinakain. Kasi nga po, mahal na mahal namin siya. Yan po si Summer at ako. Bye-bye!